Aha, um, okay mga kabiwas, oh.
Sumusobra na kayo.
Ah, meron kaming ano, ah, ice cream. Si Verdian po dito sa aming napwestuhan.
Tinigas.
Natapat.
Tinigasan na po namin mukha namin.
Eh, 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 nagba, nag, ano tawag sa atin?
<laughs> Ha?
Nagsharon na po kami.
Gate crasher.
<laughs> Get crush. Ayaw po. Okay. Ano nangyayari sa atin? <laughs> Tayo. Hmm.
Sumusobra na kayo ha. May de- delivery pa ha. May delivery charge yan.
Ayan. Okay.
Ito. Diba, ubo.
Ano nangyari?
Sabi, sabi.
Aba, ah, dito lang ho kami nakakita na ang may, may Grab Foods po pala dito sa <laughs> Pampanga, sa San Simon.
Ah, Grab food. Delivery yan.
Oo, nagpaano ho kami sa Jollibee.
Bigla ako nahiya.
Ito may baka na. Ito po yung nagsasa. Ito po yung nag ano eh.
Suggest.
Nagsuggest. Ayun sila ate. Happy birthday.
Birthday ba mamaya?
Hmm.
Ay, Sharon mo ba?
Birthday ah. Oo.
<laughs> Sharon mo.
Ay grabe, Misha.
May Sharon pa.
Muna kayo, bao, nag-iyaw ko na ko, ano, karpa.
Ay, kasarap po. Kakatanghalian lang eh. Maraming salamat po.
But mukhang talagang hindi na tayo matutuloy sa pamimiwas, tayo makapapainom na talaga.
Barik na.
Pag uh, pag baawi natin mamaya, laglag lang na sa tubig. Ganun yung bangka oh. Ayun, ito na po ang aming uh, ano, uh, parte ng aming Grab Foods.
Deliver, Grab food.
Oo. Ito po yung aming ano.
Kala niya sa Q C lang meron yan ha.
Oo. Ganito sila dito pag may ganitong handaan at may bisita na malapit. Eh, oo nga.
Bisita. Hindi naman tayo bisita eh. Bisita tayo eh.
Nagpuputukan na yung mga, anong man, may birthday, binyag?
Anong pre-birthday mo?
Ayun. Birthday, binyag.
Teka, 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 teka.
Ayun. O, Bricks. Maraming salamat.
Maraming salamat po. Pre, thank you ah.
Pamerienda rin namin.
Nakakahiya naman.
Makakaya ikaw. <laughs> Mukhang wala naman yata sa itsura mo. <laughs> Salamat.
Thank you, thank you.
Thank you. O, doon sa likod.
Oh, pasa-pasa lang.
O, pre, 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 pasa-pasa. Ano, chair. Oh, ito pala, oh. Oh, pre. Hmm.
Par, thank you ah.
Matunaw.
Salamat po. Thank you, thank you.
Okay, salamat. Ayun, oh.
Salamat.
Salamat. Oh, may pansit pa kami, tsaka ano.
Tay, salamat po.
Ay, salamat po. Thank you po. Ah, alas dose pa lang po, ano. Mamerienda pa po mamaya. <laughs> Ay,
<laughs> Humabol ka pa talaga ha.
ay, salamat. Alas